So ito, nako, mababash na naman ako. Si Paolo Contis po ang topic natin dito sa ating video. Okay? A few months ago ay madalas po nating nababash itong si Paolo dahil po sa hindi niya pagsustento sa kanyang mga anak. Okay? O, pero ilang buwan na ang nakakalipas simula noon, siguro milyon na ang kinita niya dyan sa tape, araw-araw siyang pumapasok dyan. Baka naman siya po ay tumutulong na o nagsusustento na doon sa kanyang mga anak, di ba? So bigyan natin siya ng tsansa para magbago. Lahat naman ay pwedeng bigyan ng opportunity para ayusin yung mga tama nila. Okay? O, pero hindi yan yung pag-uusapan natin. Kasi po, nire-report na ng mga iba't ibang news outlets. Marami nang nakakapansin. Meron na nga TikTok na puro yun ang laman. Na parang napapadalas yung pong sweetness, yung closeness, sa Tagalog, landian, <laughs> nitong si Paolo Contis at yung kanyang napakagandang co-host dyan sa Tape Eat Bulaga na si Arra San Agustin. Itong si Arra San Agustin, nakakasabay ko yan nung nagmamanage pa ako ng talent sa GMA a few years ago. Nakakasama namin yang si Arra. Napakabait na bata. Okay? Napakaganda. Obvious naman. At talagang a very fine young lady. O kaya medyo hindi ko din masyadong magets kung ano yung, hindi kasi ako nanonood nung sa Tape Eat Bulaga, nakikita ko lang yung mga videos, yung mga clips. Kaya nagtataka, bakit parang sila yung pinepair, sila yung nila-love team na dalawa. At napapadalas yung mga scenes sa Tape Eat Bulaga na kung saan yung dalawa ay parang humahalik si Paolo sa noo o parang gano'n, o parang pahalik si Paolo. So parang landian yung nagaganap dun sa dalawa. Okay? Maaring ito ay ano lamang, gimmick lamang nung palabas, di ba? Pwede yan, parang AlDub, <laughs> di ba? AlDub. O, sumikat 'yon, pero alam naman natin na hindi totoo, di ba? Hindi nag-develop into something real yung sa AlDub. Di ba? Maaring ganun din yan, na parang para mas makita yung show, mas pag-usapan yung show, di ba? Pinapares yung dalawa. Pero tama ba na ganyan yung gawin? Eh, alam naman ng tao na itong si Paolo Contis ay may partner na. Ito ngang si Yen Santos. Di ba? Alam naman natin yung history ni Paolo, di ba? Tapos ganyan. Kumbaga, nagsisimula pa lang makarecover ni Paolo doon sa mga pambabash sa kanya, doon sa kanyang hindi pagsustento, di ba? No, tumatahimik na, wala na masyadong lumalabas nun, di ba? Dadagdagan na naman nila ng bago. So ito kaya ay gimmick lamang mula sa tape, yung parang love team na binubuong yan, yung landian na yan, na parang yung mga ibang co-host ay parang okay lang din naman. Kumbaga natutuwa sila doon sa kulitan, maaari namang inosente lamang. Kumbaga for the video lang or for the show lang yung pong kanilang ginagawa. 'Di ba? Eh ano kaya ang nararamdaman dito ni Yen na partner ni Paolo Contis? So yan po yung tanong nung Abante na article about dito sa buong issue na to. Kasi nga napapadalas <laughs> po yung pong sweetness, yung closeness. Alam ko may out of town pa na magkasama si Paolo at saka si Arra. O, ulitin ko, wala tayong, kumbaga, maaring ito ay ano lamang, para lamang sa ratings at para lamang mapaganda yung programa. Pero tama ba na ganun? Tama ba na ganun yung gawin? Alam naman natin na si Paolo ay may partner na. At yun nga, nakaka-recover pa lang siya sa pambabash. Dadagdagan na naman ng ganito. At nababasa ko din po yung ibang mga comments, ang sinasabi ay, "Arra, oh, napakaganda mo, napakadami ng opportunities for you para sa showbiz. Naku, wag mo nang sirain yung <laughs> buhay mo na," di ba, na yung iba kasi iniisip baka talagang nililigawan daw siya ni Paolo. Hindi natin masabi, pero yung iba syempre, yun ang iisipin kasi yun ang nakikita sa telebisyon eh. Di ba? Wag, parang sinasabi nila, wag kang pumatol lalo na sa tao na may partner na. At alam naman natin na yung tao na yun nga ay may partner, iiwan yung partner para sa bago. Tapos iiwan yung partner ulit para sa bago, iiwan yung partner ulit para sa bago. So yun naman yung comment ng mga tao, concerned lang sila dito kay Arra. Okay, pero yun nga, sana nga ay ito ay ano lamang, kumbaga for the show lamang at hindi naman talaga, wala naman talagang ligawan na nangyayari. Di ba? Pero kung ako nga, kung ako mag-a-advise kay Arra, unsolicited advice, hindi naman niya hinihingi advice ko, di ba? Eh, napakaganda niya, napakarami niyang makikilala na maayos na single na lalaki. Okay? Wala naman sanang problema kung walang partner itong si Paolo. Kaso meron nga eh. Yun nga ang problema eh. Kaso yun nga eh. Yun lang yung aking unsolicited advice dito kay Arra. Kasi malayo yung career mo sa showbiz, malayo yung mapupuntahan mo. 'Di ba? Sa akin, unahin yung utak, 'di ba? Huwag pairalin yung Di ba? Basta yon, alam niyo, alam mo na yon, <laughs> malaki ka na. Pero anyway, yun lang po yung komento natin tungkol dito. So, abangan po natin kung may mangyayari pa. Gusto ko lang pag-usapan kasi nagte-trending na ngayon. Okay? So, sana naman nga for the show lang kasi medyo pangit din naman talaga nga. Kasi nga kay Yen, di ba? Nangyari na nga kay LJ, nangyari na nga, tapos ngayon mangyayari kay Yen, tapos si Arra na naman. So, 'di ba? Eh ang ganda-ganda ng future nitong si Arra, o, 'di ba? Huwag sanang masira sa hindi magandang paraan. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.